Hi guys! Tara samahan nyo kami tikman itong bagong nakita namin sa may Quiapo dahil bukod sa napaka-refreshing, ten pesos lang, solve na solve ka na. Ito yung Angel's Milky Fruits na open everyday from eight A M up to ten P M. At dito lang sila sa may Hidalgo Street, corner Bautista Street, Quiapo, Manila. Ito naman yung mga price list nila, pakipause na lang para sa mga interesado. Alam nyo ba guys, sabi ni ate, nakaka twenty cans daw sila ng evap milk at sa isang araw lang daw yan.
Probinsya, masarap siya. Akong suki eh.
Saktong-sakto to sa taong ang daming inikot at napagod sa dami ng nilakad kagaya namin. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, itry na natin!
Guys, ilang tulog na lang, nalalapit na ang Canada Education Fair na gagawin sa S M X Manila nitong January nineteen and twenty. Tapos sa S M X Cebu naman sa January twenty-six at twenty-seven. So ano pang inaantay nyo guys? Mag-register na kayo sa website na to dahil free lang to. At ito pa, mamimili ako ng sampung tao na bibigyan ko ng one thousand pesos GCash. Again, sampung tao na tigwa one thousand pesos GCash. Ang gagawin nyo lang, ifa-follow nyo lang yung mechanics lahat ng ilalagay ko sa comment section. Basta guys, tag as many as you can and share as many as you can para more chances of winning. Yun lang. Habang nag-iikot tayo dito sa Quiapo, nakahanap tayo ng pang-refresh. Dahil sobrang init, ayan, nakahanap tayo ng sobrang colorful. Meron dragon fruit, avocado, mango, may mga milky chocolate pa, tsaka buko. Kung gusto nyo, ten pesos, meron silang ganito, meron din fifteen, may twenty. Tapos kung gusto nyo sa cup, meron din sila. Try na natin yung mango muna. Mmm. Sobrang milky. Ang maganda pa sa kanila dito, totoong fruits yung gamit nila. Fresh na fruit talaga. Mm. Mm. Oh, refreshing. Itong avocado naman try natin. Ang cute oh, sobrang colorful.
Sarap sa mata.
Ang sarap sa mata. Mm. Mm. Avocado naman, sarap din. Dragon fruit. Mm. Mm. Ang sarap din, grabe. Can't go wrong. Ang pinakamalakas sa kanila dito, avocado, mango, dragon fruit, tsaka yung chocolate nila. Tapos, ang gamit pa nila ditong gatas, Alaska, o diba, social, branded, milky chocolate. Mm. Oh, masarap din. Parang medyo lasang Milo siya. Uh, ito naman, fresh buko. May mga gadgad pa ng buko talaga.
Mmm. Sarap. Pag napadaan kayo, try nyo.
So yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Mwah!